Puntong ito, siguradong mas maraming naniniwalang mga kababayan natin dito sa information na nakuha nga ng PNP tungkol nga sa lagusan kuno may tunnel na ipinagawa tong si Quiboloy noon pa. Kasi ang sinasabi ay pag magunaw daw ang mundo, doon niya itatago ang kanyang <laughs> mga taga-suporta at siya mismo. Yun pala ay gagamitin niya dito dahil alam niya sa sarili niya na patungo siya doon sa paggawa ng kabulastugan, kahayupan at kababuyan sa mga kabataan. Ganun pala yon. Ako'y naniniwala na kahit papano, etong PNP ay hindi mag-aaksaya ng oras dyan kung hindi sila or kung hindi reliable yung information na yan. At sa puntong ito, nagdagdag pa lalo ng kapulisan ang PNP. Ibinunyag ng Philippine National Police na nakatanggap sila ng mga impormasyon na may lihim na lagusan sa ilalim ng Kingdom of Jesus Christ compound. At isa sa mga ito ay patungo sa pribadong hangar ni Quiboloy. Hindi kaya't yung mga informant na ito ay, yun nga, posibleng naandyan din sa loob, ano ho? Dahil yung 10 million, malaking bagay din yan. At siguro, sawa na rin siya. Siguro nagising na rin siya na yung kanyang pinapaniwalaang pastor ay isa palang demonyo. <laughs> KOJC Tunnel, may lagusan sa hangar ni Quiboloy. Siguro napakaganda ng hangar na ito na itong si Quiboloy. Ano ho? Dahil pinagkagastusan talaga sa dami kuno kasi ng pera na itong si Quiboloy. Yan. So anong gagawin? Sabi kasi dito, this tunnel connects to the hangar and we are watching it to make sure the subjects of the warrants of arrest cannot escape. Dahil bukod kay Quiboloy, meron pang iba. Siguro na andyan sila lahat. Hinigpitan ng pulisya ang seguridad sa compound para matiyak na walang pagkakataong tumakas si Quiboloy. Kahit yung kanilang air guard, kung ano man, nag-deploy pa ng maraming pulis. Yun nga ang totoo, nagdagdag po ng mas marami pang pulis ang or kapulisan ng PNP para masiguro na hindi makatakas etong si Quiboloy. Ulitin ko ha, hindi yan gagawin ng